Isa sa pinakamalaking kamalian ko din bilang isang ah, computer shop owner ay yung wala akong proper documentation, wala akong listahan ng mga payables ko. Ayun, so ang kwento kasi dyan mga boss, no, dati nung nag-umpisa pala ako sa computer shop business namin, sa Blue Arm Computers, ayun, doon ko na-try na sobrang laki talaga yung cash flow na ah, pumapasok sa business namin. So akala ko, pira ko na yon, di ba? Kasi nabigla ako eh, ang laki ng ang laki ng perang pumapasok sa sa bank account ko. Yun pala ay pangbayad ko pa yon sa mga supplier ko. So buti na lang, no, at least nag-double check ako. Buti na lang hindi ko nabili ng sports car yun. Ayun, so ikaw boss, no, ikaw ngayon na bilang isang computer shop owner, dapat mo yang tutukan, dapat meron ka talagang listahan ng mga payables and receivables. Dahil importante yan sa cash flow. So ayun lang, sana wag kayong magkamali dyan. Yung pera ng business natin, dapat nating ibalik sa business natin. Wag muna natin unahin yung sarili natin. Okay?